Mga kaisan, magandang umaga. Si... Oy, Kuya Willie, good morning. Si Kuya Alvin po ay paalis na sila. Ay, ano, tumawag si Kabis friend. Ay sabi ko, si Kuya Alvin po hindi na sumama at yan ang ulan po. Ay, dini po. Ah, ano daw po ng binhi. Kay Pinsan. Pinsan! Woo! Nandiyan ka ba? Good morning! Yan. Naay po. Kuya Willie, ano, kumusta?
Ito, gagamas uli.
Gagamas ka ba? Yan ang lamig, pahipahinga kuya linggo.
Ah, biyahe na.
Ayaw mo kuya?
Ayoko.
Alaga mo.
Hindi naman napahinga ang pagkain na eh.
Ah, ay siya nga kuya.
Tuloy-tuloy.
Oo.
Uy, nare pa ba sila Alvin?
Oo, nandiyan pa.
Papadala ko ng ano.
Sibuyas.
Oo. Oh, may paramihin.
Ay sige utoy. Yan, tumawag nga po si Kuya Ison at si Kuya Alvin po ay...
Oo. Pa sa akin, papadala ko siya ay.
Oo. Ay hindi na sumaka utoy at gawa ng nilalamig.
Ng ano. Hindi na nakasaka. Lalamig naman talaga ano.
Ay nagkauntian ng kaunti tayo kahapon ay sumakit ang ulo. Ah, kami naman po ay nagkabulruman kahapon na naman ay pisan ay.
Ay, nari.
Si Pisan po ay nadun din.
Nagkasarapan na naman. Ano.
Wari kitagagat ng tagay lang ay yari na ay.
Nalulula na lang kaunti.
Oo, hindi nga tayo sanay uminom ay.
Oo.
Yan.
Are, papadala natin kay Kaparmbin.
Ay sige utoy.
Tagalog. Meron pa ka natira ng malalaki.
Ayos na yun utoy.
Kaunti ano.
Ayos na. Ayos na utoy yan, paminhian lang naman.
Bayay. Isang kilong gano'n eh. Buha.
Ito yun. Yan. Ayos na utoy, pagkatamit ito eh.
Bayaan mo. Ayos lang, wala problema yan.
Ah, negosyo din ay. Ay, babayaran ko na lang utoy.
Ah, hindi ayos na ito. Diyan paparamihin naman na.
Aba, Kuya Willie, kuwari ko.
Malalim nga kuya, kinibalon.
Kuya Willie, buro pa ako ah.
<laughs> Kasarap pa naman kagabi ko, Willie ay.
Oo.
Talagang ganun, hindi maiwasan talaga yung ganun.
Hindi na ako nakapagbisa.
Oo.
<laughs> Parang kaya pa rin nasuot ko ay.
Hindi ayos yan.
<coughs> Ah, pagkaburo ko. Oo. Ah, mga kaisan.
Yan, sarap sana yan.
Ari po ay
Arpe pap, paminihan.
paminhian, bigay po ni Kabis Friend.
Sabi ko sa kanya, ako nangako, Alvin, bibigyan kita. Baka naman ako lasing lang, ha?
Oh.
<laughs> Ay, di, totoo yun. Linaw pa naman, ano, kaisan.
Oo.
Pala, da, lasing lang, ano.
Usapang lasing po ay.
<laughs> Totoo po, Ray.
Ba, ikaw pala yung tinakanta rin ano.
<laughs> Abay, na, nautay.
Aba, wala.
Walang hiyain na unahan naman ang...
Dinali po ng no touch ni Kabis Friend.
<laughs> Sabi, hahawakan, hahawakan.
Yari.
Tama na ako, Ili.
Oo.
Ano?
Lutat siya.
Utoy, ayos na ere. Ah, ayos na ito, utoy. Ang dami na nito.
Oo, wala.
Ayos na ito.
Hmm. Na, may quality, ano.
Napakadami na nito. Ah.
Para may naman ni Colvin, ari po, oh, madadala sa Tagkawayan, Quezon.
Ah. Patagkawayan Quezon naman po. Hello sa mga taga Tagkawayan.
Ya, kumusta po kayo?
Na ito na.
Ah, talagang R P Mati kami kay, kay Kaparmbin, oh. Lalo.
Kuya Willie, wala ka bang kamag-anak sa Tagkawayan?
Ay meron, hindi limit ko na.
Ah, limot mo na.
Ay, maalala ko Kuya Willie, ay di ba kami kapangalan nga palang artista, no? Si Kuya Will.
Oo. Kaya nga lagi nakajacket si Kuya Will eh.
<laughs> Ah, malamig ano.
At malamig ngayon eh.
Paano kaya pag Kuya Will ano, naghahanap si Kuya Will ng kapangalan niya? Eh kay papupuntahin namin, ayos lang sa iyo.
Pwede ka.
Ay okay lang naman ah.
Yan.
Ay sabi, anong talent naman, halimbawa?
Ay yung mga totoong tao lang.
Kumbaga eh, ano, kakanta.
Tatambling ng tatambling ng nakatayo, ano, di para lumundag lang, ano ko, Willie?
Nakakautay din naman.
<laughs> Sabi, anong talent mo? Kakahol po. O di kay ibabatok ng isa.
<laughs> Aray, Calvin, oh.
Aw!
Hindi nakasama si Calvin, ano.
Hindi, nilalamig.
Baka gawa din baka ng mga bata.
Masakit ang ulo. Tsaka mga bata nalamig.
Hmm, aray, oh.
Ay, sa auto ito.
Oo, oo.
At nag-aantay na yun.
Sila ba diretso na?
Oo, diretso na. At ako lang ang inaantay.
Ba't, ba't di ka na, hindi ka malagpandong?
Ay, ayos na yun.
Diretso na, diretso ligo na, ano.
Ako'y dalian ay.
Siya nga.
Utoy, salamat ah.
Oo, hala.
Kuya Willie.
Oo. Aray, samahin ako yung ano.
Mga minsan na lang kayo mabawi utoy sa iyo.
Ay! Oo, ay siyan. Dapat pala maituro kay kuya, ano, yung pagtatanim, tika. Ganda rin nga ako, Anton, eh.
Ay, sige.
Ah, ituro mo na lang, oh.
Oo.
Itong, oh, bukod sa, pag siya ay hindi gaano naka-prepare pantaniman, kahit medyo malaki-laki. Pero kailangan, ari, tatanggalin niya, kita mo ba yung parang pag-itan?
Yan. Oo.
Yan, ito'y tatanggalan, oh.
Yan.
Yung matigas.
Tatanggalin yun.
Oo.
Ah, sige.
At gawa ng pag hindi natanggal, eh, para bang naugtol.
Ang paglaki.
Oo, naugtol. Para bang may tuod pa siya. Yan, oh.
Yung bulinga.
Yan, yan, yan. Yung testing, eh.
Are, arin tuod.
Ito, eh.
Are. Are, pinsan.
Ang pantanggal ay gunting.
Are. Ay, oo.
Yan, itikat mo.
Parang butod.
Oo, yung pinakabutod.
Kumbaga sa mais.
Tapos ay, pag naman siya malawak ang tataniman, yung isang load na ganari, oh. Isang load nga ba tawag dito? Yan, pwedeng isa-isahin, oh. Yan, oh. Ganito lang, oh. Yan, ay, makikita naman na yan, ari, oh.
Ay, oo.
Malinis na.
Oo, yan. Panoodin mo na lang, Kuya Alvin.
Oo, Calvin, oh, aray, oh. Ay, hatid na kita doon.
Salamat. Ito.
Tara. Kuya Willie, hatid ko nga po muna, ari. Ano bang dal dalang ka ba?
Kuya Willie, paparinin muna. Ay, walas nyo. Kalimutan ko yung aking anting-anting sa gigil.
Sana ay ano? Kamuti, di wala pa naman. Papadala ko sa akin.
Ay, meron ako papadala sa kanya.
Ah, wala.
Nandun, may kamuti ako dun.
Yan, lamig biro ngayon, ano?
Ah, ay, maminin.
Dapat ating pakulit na.
Ha?
Nasa.
Aba, ay, bakit tatagay ka ay?
Ako, hindi biro, ako yung tao ako na, napapahiya ko yung dadami.
Bibili ako. Siya nga. Pero ikaw daw ay dalawang beses lang mag-inom.
Ha?
Yung binyagan lang at saka kagabi.
Ako hindi rin ay.
Ikaw daw, dadalawang beses pa nang mag-inom.
Oo nga ay.
Sabi nga.
Nalululaan.
Oo. Nay, kasabay ko si Mabed. Sinabay ko na. Yan na, oh.
Kuya, babe.
Kaya babe, malamig.
Oo.
Ay, ako hindi na nakapagpaalam kay Kuya Alvin. Sabihin mo ingat na lang.
Ay, oo.
Oh.
Oo.
Mabeng! Paparamihin na rin sa Tagkawayan to. Pasuyo nga po. Ayos na, kainsan.
Yan. Oo, sige. Salamat ha.
Oo, pasabi na lang kay Kuya Alvin ay ingat.
Yan, si Kabes pa rin po. Oo. Tao tayo pa rin na ha.
Sige, ingat.
Oo, salamat Totoy ah.
Oo, sige, ang ulan na.
Oo, thank you.
Dadami na, ang dami na rin.
Ang dami pananim po. Tao toy.
Dadami na.
Oo. Ah, si Kuya Pago pala ah. Saan ba nagmumotor yan? Ah, mga kaisa, si Kuya Pago.
Wala pa nang lahat.
Kuya Pago! Saan kayo na ano? Saan kayo nagmumotor, Toy? Sa lalim. Ah, li sa iyo, lipat. Ah, maganda naman yan sa lalim. Hindi na baon. Tao, Toy. Yan ang ulan.
Bulan.
May timbulan. Yun eh, hanggang bayawang, mga bids. <laughs> Yan po. Hanggang bayawang ang ano? Ang
Ang kono. Ang putik ano.
putik. Eh, eh. Pare. Uy, gano?
Yung kay yan ko yun.
Ah, ay, tatanim nga pala si Daddy. Dagdagay pa yung kamote, ba't di kakaunti? Ate, yan eh.
Ayos na. Eh, ate ba kasi yung
Ay, yung gagawa ka bang kindi? Ah, dagdagi. Ingat kayo pag uwi. O, Toy. Thank you. Oo.
Ba't di pa
Salamat ito.
Oo, hala. Ingat kayo ha. Toy.
Abay, ang dami pala ng padala na ano.
Nene.
Ni pinsan ko.
Oh, sibuyas. Paramihin daw ninyo.
Oo, sige.
Nando sa video ang ano, yung kung paano pagtatanim.
Oo.
Tinuro niya, tatanggalin yung ano sa gitna, yung butod.
Ha?
Ah, tinatanggal pala yun.
Oo.
Alin ang butod?
Yung butod ng ano.
Ito, ito eh.
Hmm, alin ba?
Are.
Idaw, idaw.
Yung pinakantalbos?
Hindi, yung butod mismo, yung ano.
Halimbawa, magtatanim ka.
Oo.
Are, tatanggalin mo ito. Tatanggalin mo yun ito, gugupitin mo ng gunting.
Alin?
Are.
Yan, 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 yung puting yan.
Alin ba?
Yun.
Hmm.
Bakit?
Sabi ni Kuya, sabi.
Alin dun? Alin?
Are.
Ah, yung ugat na pinag-anuhan.
Oo. Yung gugupitin mo ng gunting.
Ay, pag itong pinakaugat.
Naugtol daw, naugtol ang paglaki bagay hindi tinanggal.
Pero pag naputol, hindi na pwede na, no? Doon, naputol.
Pwede pa rin, oh. Basta ingatan mo lang.
Ah, ay gunting, utol.
Hmm. Oo, gunting.
O, sige.
Ah, doon ang face mask.
Salamat, oo.
Oo.
Magpaparami tayo doon sa Tagkawayan po.
Ingat kayo.
Oo.
Ano ito? Face
O, Toy, ingat. Ah, Toy. Ayun, pasok na, pasok. Ayun. Kaya, Toy.
Yan ito.
Ingat sa biyahe.
Okay!
Bakit? Nasok ka ba? Ah.
Ito,
Ah.
magandang umaga po.
Dapat pala kuya, nagagawa ka na rin ang clothing line mo, no?
Oo nga, ay wala pa. Mga minsan, marami nga na-order eh.
Clothing line.
Clothing line. Pag ano, Toy, wala na uling gagawin. Sige, Toy. Ingat ah, Toy.
Sige kuya, salamat ito.
Ingat ah. Kalma, sige.
Salamat to.
Hala. Ah, putik na kamay ko.
Ingat aba.
Putik.
Ingat lagi ha.
Oo.
Oo, sige.
Ingat, Toy. Ate Ane.
Salamat. Oo.
Oh, thank you.
Kay Nene, salamat din kay Nene.
Oo. Hala. Ingat pag-uwi. Ingat, ingat. Si Colvin po, kapatid kong panganay.
Bye-bye po.
Oo. Pauwi na po sila.